Ito, mabilis tong senaryo na to, kaya kailangan dapat sumabay yung aking sasabihin sa mga actions na ginagawa namin dito sa video na to. Kaya ano pa, tara! At ito na nga, grabe, di ba? Pupunta kami. Ay, Diyos ko po, nandito na agad kami sa subway. Ano ba yan? Pambihira naman. And then, ito nga, sabi ko nga sa inyo, abay, kala ko sobrang kaya ko yung lamig, pero hindi ko kineri. Kaya naman po, ayan, pagkababa namin ng subway, ito na, kailangan namin pumunta ng, ay, sasakay kami ng bus. Kaya lang, syempre, napagdesisyon na namin na, okay, daan muna kami sa isang store. Kaya ito naman po, grabe. Tinitiis talaga ng lola niyo yung sobrang lamig, di ba? Kasi naman, napakanipis ng kanyang damit. Kasi hindi nagche-check eh. Kaya dapat dito talaga, pagka kayo ay lalabas at nandito kayo sa Canada, always check the temperature para alam nyo kung ano yung akmang damit ang inyong gagamitin or isusuot, di ba? Kaya ayan, ito na, sabi ko nga sa inyo, di ba, yung aming nabili na talaga naman pong naka-jackpot kami dahil ito ay sobrang mura at ito nga yung salmon and hindi lamang yan, di ba? So, syempre, meron pa rin kami mga ilan na binili at eto na nga, grabe na, nag-check out na kami at hindi na nga kami kumuha ng bag kasi kailangan namin bitbitin na lang, sayang din naman ang pambayad sa bag, no? At eto, syempre, nag-Uber na kami, kaya naman po, ayan, papunta na kami sa Intay!